Kumuha ng niyog, kayurin, pigain at paghalo-haluin. Ayan, naging mantika na. Makakatipid ka talaga pag madiskarte ka lang dito sa probinsya. Ngayong araw na ito mga idol ay mangunguha tayo ng niyog na gagawin nating mantika. Siyempre mga idol, na pipiliin nating niyog ay yung matanda na talaga at kung maaari ay meron na siyang buay. Tubo na mga idol na niyog, yung may umusbong na na patubo na. So yun po ang ating kukunin ngayon. Siyempre may dala tayong lagayan ng pinagbalatan na na niyog at siyempre meron tayong maliit na itak para pambalat ng niyog. Tara, let's go! Nakita tayong mga niyog na. Ito. So pipiliin natin yung ano na mga idol. Piliin natin yung may tubo na. Ito. Ito mga idol oh, yung pipiliin natin na babalatan natin. Yung may mga patubo na ito mga idol oh. Yan. Yan kasi ang mas maraming mantika na makukuha natin dyan. Kaya yan po yung gagamitin natin at babalatan natin ngayon. Ngayon babalatan na natin yung niyog mga idol para sa gagawin nating mantika. Tara. Para matapos na natin tong ating ano ngayon content. Pinagpapawisan ako mga idol. Mga idol, ito na lahat yung nabalatan nating niyog. Ngayon mga idol, bibiyakin na natin yung niyog para makayod na natin. Ito mga idol, oh, may buay. May buay mga idol. Nagutom ako mga idol, kaya muna tayo merienda. Ngayon ay magkakayod na tayo ng niyog mga idol. Tara. Madami-dami to mga idol, kaya medyo matatagalan tayo.
Ngayon mga idol ay pipigain na natin tong niyog. Ah, lalagyan muna natin siya ng tubig. At syempre lalagyan natin ng ano, mainit na tubig para madaling maano. Mga idol, ito na yung gata na ating naipon kanina. Ngayon, ilalagay na natin sa kawali. Ibubuhos na natin siya. Bubuhos natin lahat yan mga idol. Ayan, mabibinyagan na yung bagong kawali ni Mamay. Ayan, <laughs> first time gamitin, May. Puting-puti pa, bagong-bago. Bibinyagan na natin.
Primero gayud ina.
So ngayon mga idol, papakuluin na natin tong ano, gata hanggang sa maging mantika na. Ayan, kumukulo na siya mga idol. Paghalu-haluin lang natin. Siyempre, nilagyan natin mga idol ng ano, bao ng niyog. Para maganda raw yung ano niyan, makukuhang mantika. Madami daw. Ayan, paghalo-haluin lang natin mga idol. So medyo matagal lang process nito. Medyo matagal-tagal ang proseso nito, kaya pang probinsya lang talaga ito. Kasi masyadong magastos sa apoy. So dito okay lang dahil maraming panggatong dito. So yun ang ginamit natin. So mamaya magiging mantika na to. Ay, init. Ito na mga idol ah. Ito mga idol, nakakain rin to. Magiging uh, mamok yan. Ayan, mamok ang tawag sa amin sa Bisaya. So masarap din yan kainin mga idol. Ay, ang init.
Ayun mga idol, oh, medyo malapit na ito mga idol dahil may ano na. Ito, oh, uh, mamok kung tawagin sa Bisaya. Masarap din to mga idol kainin. Mamaya ipapakita ko sa inyo. So kailangan lang ito mga idol na maluto rin tong mamok. Ito, oh, magiging brown to. Pag brown na yan, pwede na. Ito na talaga, malapit na. Ayan, medyo na anuhan tayo ng kawali, natutungan dahil hindi natin na halukay ng maayos dahil sobrang init mga idol. Pero ang importante ito, makagawa tayo ng mantika na gawa sa niyog. Ito na mga idol, pag ganito na mga idol, oh, naging brownish na yung mamok. So pwede na yan mga idol. Ngayon, ah, hahanguin na natin ito mga idol. Ipapakita ko na lang sa inyo mamaya kung uh, gaano kadami na mantika ang ating nagawa. Ito mga idol, oh, kunin na natin tong ano, mamok. At toasted yung mamok. Ito lahat ang nagawa nating mantika. Oh, ang dami, di ba? Halos kalahati ng lagayan ng mineral water. Makakalibre na tayo mga idol ng pang prito-prito. So ito mga idol yung mantika na gawa nga sa niyog, yung binag natin.